Sa dibo ni
So mga katsuran, ito yung yan yung tatay ni my birthday, si Robert.
muna ko. Nicole, Nicole, Marie Nicole.
Nicole, tatay ni Nicole na magdidibo ng tsuran. So dito ang venue sa Aloha
Ano ako din?
Hotel sa Roxas Boulevard, mga tsuran. So akyat natin. Dito ang entrance. Yan. Aray ko. Yan mga tsuran. Ito may sound pala, no? So yun ang venue mga tsuran. Ha?
Kunan mo doon.
Oo.
Kunan mo doon, ito ka mong sit up.
So ito yung setup mga tsuran, no? Ayan, oh. Ito may nagbabacuum. <laughs> Lahat ba to?
Oo, oh,
1, 2, 3 mga tsuran, no? Yun, no?
pumutok na yung ayos, ang ayos. Ako nag ano.
Hindi pa pala tapos eh, no?
Dito tayo mag ano, dito ka mag-sit up.
Oo. Oo.
Kasi dito may misa eh.
Oh, big time yung ano man, laki-laki ng bayaran mo dito.
Puta, 1,200 per
Oh.
Dito yung sandal niya tapos.
Yan.
Eh, yan yan ako.
Saan? Anak mo yan?
Oo, nalalaki yung panganay.
Okay.
Ngayon,
Knows that my love is fire. His heart was a stone. Beautiful. Get drunk on the good life.
batchmate ko na nagka-practice mag ano.
Hello, good afternoon po. Kami special photographer. Ayun ba yung birthday?
Oo.
Good afternoon po. Ayun mga tsuran, dito yung kwarto ng birthday celebrant, 18th birthday.
Yan.
Ayan o. Sino ang pangalan? Hello po.
Nicole, Marie Nicole.
Hi, hello Marie Nicole. <laughs> Ayan, anak ni Robert.
Ay, may vlogger pa.
<laughs> Hindi.
Eh, ano ko yan sa YouTube eh.
Kabatch ng ano.
Hello. <laughs> Ah.
Yan, nanay.
<laughs>
Na pugi.
Langya ka talaga. So yung mga sir, makikita nyo, nasa yung Aloha Hotel, tabi ng ano. Ay, dagat na talaga, oh. Ayan oh. Hello, ang ganda no? Ang daming ano.
Si Joanna, Tita Cora.
Nandiyan na?
Oo, nandun sa may labi.
So yung mga tsuran, ayan yung
Sa may labi.
Oo, sa labi ayaw ba nila umakyat?
oh,
Tara dito.
Maghintayan pa.
Navy Club, Yachts Club. Oh, yun. So yun, yan si Marie Nicole at inaayusan. Bunso mo to, Bert?
Ah, bunso.
Hello po. <laughs>
Ito yung kabila, ito yung ano, ito yung isa na ano, pogi.
Ano? Sa isang pugi.
Ito.
Good afternoon po. <laughs> Hello. Ayan, ito yung special ano ni Robert.
Ito yung special, ito yung special.
Hello, hi.
Huwag mo lang to tukan na ano.
<laughs> Sige, sige. Ayan, dito po sila ngayon sa Aloha Hotel, mga buong pamilya. Kasi dito ganapin yung 18th birthday nung bunso mo anak, di ba?
Ah.
So, busy-busy yung tatay, oh.
<laughs>
Smile ka naman dyan.
Dito na, babalik na tayo doon.
<laughs> Babalik na tayo doon.
Oo, ano pa yung ano?
Sige. Okay.
Kunan mo lang ng ano yun eh.
Oo, okay na yun.
Okay na?
Oo, tara.
Oo, tara. Ikaw mag-isa? Ha?
Okay.
Ah, saan ka galing yan? Ah, ikaw yung taga Cavite.
Ang layo, grabe.
Kasi yung iba kasi nag ano eh.
Ayun, mga tsuran, dito tayo sa kung saan ang pinaka main venue.
Oh, ano ka na muna? Kasi si Nicole inaayusan pa.
Ayan.
O, sumunod na lang muna sa ano?
Ayan, oh.
Sa taas, sa kwarto.
Ayan. Galing, oh.
Ah, sige. Dito, dito. Dito ka na muna pansamantala para may kusa ka. Pero ang gusto.
So, mga tsuran, 4 o'clock na, unti-unti nang dumarami yung bisita nila. Ayan. Kabatch ko to eh. So,
Oo. Oo, pwede rin. Para doon rin naman makita naman ng tao doon.
Doon na mga
Hindi, yung, di ba yan ang sa batasan.
what natin.
Ay, sige. Kasi si Carmela doon, nakilala niya 18 kayo, di ba?
Ako siya.
O, dito. Ah, dito, dito. Sige.
Yan, pwede, ano, pwede kabilaan.
Hello. Kaway ka naman, Ray. Si Rene talaga, oh. So, basically man sa Manila, what mo ano, sa atin? Ang gusto mo man, radya mo sa Manila magali. Bakasyon lang man mo sa atin.
Hindi man, bakasyon lang.
Radya, bakasyon lang. Araw to tayo mo sa atin.
Pero may ano ako, may...
Kita na ito to kung makauli.
Lawas,
Ano lawas, di ba?
good man.
Oh, mga katuran, mga bats, 84, Crispin, si Rene, ayan oh. <laughs> Nakita-kita dito. Hi. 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 Hello. Hi, guys. <laughs> Hi. Ren. Apo mo? Apo mo na to?
Oo naman.
Ilan na apo mo? Tatlo na?
Oo.
Parehas lang tayo.
Ha? Di ba palugi, no?
Ay, palugi, no?
Kabatch ko nga, tsukaran. Lalo lumiwanag nung lumabas.
<laughs> Dito po tayo para makita po tayo ng lahat. Ayan, sige po, sino pa mauuna? May premyo po ito, 1,000. <laughs> Ay, pati magulang. <laughs> Sige po.
Hello everyone. Ang masasabi ko lang kay Nicole, okay naman siya sa studies niya. Hardworking, tawag dito, okay naman siya, mabilis pa-make up pagka inanuhan namin siya, pag pinagsabihan. May times lang din talaga, siguro dahil hindi ko alam kung age gap ba or Out of this, ewan ko, ano tawag dito? OPA or whatever, hindi na kami masyado nagkakaintindihan. Hindi ko alam kung ano ba, sino ba may problema, ako or ano. <laughs> So, yun lang naman. Ako, simple lang yung dreams ko kay Nicole. Basta mag-aral lang siya ng maigi. Kahit ano pa yung gusto niyang gawin sa buhay niya, kung anong gusto niyang course kunin after this high school, okay lang ako. Supportive naman kami. Yun lang.
Magandang hapon sa lahat. Masabi ko lang kay Nicole, okay naman bata, kaya lang may time na medyo makulit. Sa pag-aaral naman, okay naman. Dito yung mga kaklasmate, alam naman nila yun kung ano si Nicole. Walang tulog sa kaka cellphone. Yan ang dapat na baguhin. Yun lang.
Ayan, maraming salamat po. Dito na po kayo, Mommy and Daddy, no? Papasok na po, no, ang ating... Lapit ka. Ay, sorry, ma'am. Oo, makikikain din pala si ma'am. Ano po yun, ma'am? Ano pong pangalan niya muna?
Joanna po.
Joanna. Si Ma'am Joanna ba ay may jowa na?
Secret.
Ay, secret. Pero yung mukha niya, secret. Parang umiiyak si Ma'am Joanna. Ma'am Joanna, kaka-break niyo lang ho?
Hindi, okay. Ha? I mean, ay, for engagement. Ay, congratulations po. Ayoko na po kayong biruin. Sige po, ano pong ano? Ano tanong ko? Anong tanong ko?
Pang ilan si Nicole?
Pang ilan si Nicole? Oo po, ano po, pang ilan?
Pangatlo.
Pangatlo. Nicole, pangatlo ka ba? Ah, tama daw. O, bunso po siya. Okay. Paano mo nakilala si Nicole?
Office mate ko si Ma'am Det.
Sino po?
Ma'am Maridet.
Ah, si Ma'am Maridet. Okay. O, sige. Muna.
Ella.
Ma'am, si Ma'am Ella. Ilan taon na si Ma'am Ella?
45.
Abo, hindi halata. Ma'am, tayo ka nga. Pakita natin yung... Tayo ka, Ma'am Ella. Ito naman si Ma'am Ella. Oh, ikot, ikot. Ikot ka, Ma'am Ella. Ay, naku, nahiya na si Ma'am Ella. Diba? Yung Starbucks GC ayaw ng ano. Dito ka, Ma'am Ella. Ayan. Si Ma'am Ella ba ay single? Ay, single daw. O, sa mga 45 years old dito na single din. Ay, si Ma'am Ella po. Oh. Ma'am Ella, joke lang po. Baka po ireklamo niyo po ako. Nasa union na to. Ayun, joke lang. Ma'am Ella, ano pong sagot? Ano po pang ano?
Ako na tuloy yung sagot. June 8.
June 8. Nicole, June 8 ba ang totoo mong birthday? Tama daw.
Pa-picture po tayong lahat. Ayan, sa photographer po natin, lapit po tayo para po per table. Makapagpa-picture po tayo. Maraming maraming salamat po.
Patagay. Parang JCM Blue. Tuwa yung mga lolo nila. Nagkaroon buhay. Nagkaroon sila ng buhay mga sir. Nakakita lang ng JCM. Sir! Video sir, video. Lord, dapat may t-shirt. Nabuhay yung dugo nila.